Wala na po. Di nyo na po mapapanood si Erica or ang tambalang Edrica sa ating channel. So alam ko, malungkot, maraming malulungkot, isa na ako, isa na kaming team. Actually lahat kami parang bumagsak yung <laughs> aming parang ano, uh, sobrang tamlay talaga
Mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po tayong kalagayan saan mang dako sa mundo tayo naruroon, naway iligtas po tayo ng ating Panginoon. At ito nga po mga kalingap at mga kaibigan, si Erica ay hindi na po daw magpa-vlog ayon kay Kalingaprab, at ito po ang mga dahilan. Pakinggan po muna natin si Kalingaprab.
schedule nga ni Erica kasi yun, mahirap na mahirap siyang i-vlog nung mga nakaraang linggo dahil sa kanyang pag-aaral. So, nung pagpunta namin, ayun po, kinausap na po ako. Naka, nagkausap po kami nila Lolo, Lola ni Erica. Pero wala si Erica doon kasi siya ay nasa, ano daw, mayroon silang group, uh, group project. So, ayun po, um, kinalulungkot ko man pong sabihin sa inyo. Pero nag-request po sila sa akin na ayaw na po nilang magpa-vlog. Ayan. Sila po mismo nagsabi sa akin, sina Lolo, si Lola at si Lolo, na ayaw na po nilang magpa-vlog sa atin. At sa kadahilan ng mas gusto daw ni Erica na mag-focus muna sa kanyang pag-aaral. And yun naman po ay kinonfirm ko din kagad kay Erica, uh, through chat lang po kasi di naman po kami nagkita doon. So, tinanong ko siya kung sure na ba talaga na ayaw na magpa-vlog. Then, sabi niya, uh, opo, opo kuya, kasi nga yun rin daw na pagdesisyonan nila, especially nila Lolo. Kaya ayun, sinunod natin. Siyempre tayo naman, um, mas masusunod pa rin yung ating beneficiaries kung, pa, kung magpapa-vlog sila o hindi. Kung ayaw na po nila magpa-vlog, eh wala po tayong magagawa. Ako naman po, siyempre ayoko nang namimilit. Kaya nga bago ako mag-vlog, napaalam muna ako.
So ayan po mga kalingap, na panood at napakinggan po natin ang sinabi ni Kalingaprab. Ayon sa kanya, ayaw na daw magpa-vlog si Erica sa dahilan na mag-focus muna siya sa kanyang pag-aaral. Yun po ang reason na sinabi ng lola at lolo ni Erica kay Kalingaprab. At kinonfirm nga ito ni Kalingaprab kung talagang totoo ba. At ayon umamin din si Erica kung yan ang naging desisyon ni Erica, respetuhan na lang daw ayon kay Kalingaprab at respetuhan din natin.
Si Kalingaprab ay hindi niya pinipilit ang taong ayaw. Kung hindi niya pipilitin ang isang tao or isang beneficiary na ayaw na magpa-vlog, at nakiusap na rin si Kalingaprab na wag na natin i-bash si Erica, sana nagsasabi ng totoo si Erica, at sana walang ibang tao na nasa likod nito. Nakakalungkot man na wala na at hindi na natin mapapanood ang tambalang Edrica, tanggapin na lang po natin dahil tanggap na nga ni Kalingaprab at ni Kalingapedu. Sa ganitong pangyayari nakakalungkot at parang bumagsak ang mundo, wala nang love team na pangtanggal stress.